Ay, grabe. Maulang umaga mga ka-hunters. Ngayon ay October twenty-five. October twenty-five mga ka-hunters, dito alas siyete ng umaga. Tuloy-tuloy pa rin ang ulan. Mula kahapon, no? Tapos magdamag ngayon, gano'n, no? Kung ma-, kung maririnig nyo, talagang, uh, tuloy-tuloy ang buhos ng ulan. Kagabi, medyo malakas yung hangin, eh. No? Diyan ba sa inyo? Kumusta dyan sa inyo?
Nasaan yung lobo?
Okay. Kape tayo mga bro. Grabe itong bagyo na to. Kawawa yung mga nasa Bicol, no? Doon ang napuruhan talaga ng gusto. Kape tayo. Ingat kayo mga bro. At tuloy-tuloy talaga yung, uh, bagyo na ito. Dito lang sa lugar namin, ay kahit pa paano, kahit malakas ang ulan, bumabagyo, hindi naman bumabaha dito eh. Pero yung mga karatig na pook, karatig bayan, yung mga parte na binabaha. Pero dito, parteng Luzon, hindi naman binabaha. Kahapon, umaga, kala ko wala na eh. Sumilip yung araw eh. No? Maganda ng panahon. Kaya pagdating ng mga bandang tanghali, ayun, tuloy-tuloy na naman yung ulan. Hanggang ngayon, hindi na makalabas-labas. Dapat magpapasiping ako ng mga coins eh. Kaya sabi ko, patilain ko muna tong bagyo na to.
Hindi rin ako nakapag yung raffle natin, dapat nung isang araw pa bubulahin yun eh, internet nakaraan unstable eh. Mauudlot lang yung raffle natin. Siguro mamaya pag okay na, tuloy-tuloy na yung internet, draw tayo mga hunters. Okay. So, good morning sa inyo. Ingat kayo dyan mga bro. No? Galing lang. God bless po. Bye-bye.